Hello mga ka-farmers, and once again, good morning and welcome to our next video. So for this video mga ka-farmers, akin pong ipapakita sa inyo mga ka-farmers ang isa sa mga halaman po na aking ibinibigay na pagkain sa aking mga alagang baboy mga ka-farmers. So let's go mga ka-farmers at subaybayan niyo po ako sa video ko pong ito. Let's go! So mga ka-farmers, ang isa po sa mga halaman na ibinibigay ko pong pagkain sa aking mga alagang baboy ka-farmers ay itong halaman po na nasa likuran ko po. Ito pong papaya po mga ka-farmers, or sa Bisaya ka-farmers is kapajas. Yan po ka-farmers. So ito po ay isa sa mga paboritong pagkain po ng ating mga alaga ka-farmers. So ayan po sila ka-farmers. So yan po yung ating pinagkukunan po ka-farmers ng mga dahon ka-farmers ng papaya po ka-farmers. So dito rin po nakatanim yung ating uh, kamuti ka-farmers at saka yung ating mga Madre de Agua ka-farmers. Ayan po. Naka-integrate po yan sila mga ka-farmers. So wala pong uh, nasayang na space ka-farmers. Ayan po ka-farmers. So mga ka-farmers, ito na rin po yung ating mga Madre de Agua ka-farmers. Ayan po ka-farmers. Ayan po. So ito po sila mga ka-farmers yung pinagkunan po natin ng mga talbos na prinopagate po natin ka-farmers. Tapos ito naman po yung update ng ating mga videos ka-farmers. Ito na po sila yon mga ka-farmers. Malalaki na po ka-farmers. Ayan po ka-farmers. So malalaki na po sila ka-farmers. So pwede na po itong maharvestan sila ka-farmers. So maliban po sa nagbibigay po tayo ng Madre de Agua ka-farmers, <clears throat> ay mayroon tayong tinanim na uh, papaya ka-farmers. So isa din yun sa ating pinagkukunan ng pagkain para sa ating mga alaga ka-farmers. So ginagawa natin ang lahat ng ating magagawang paraan ka-farmers para makatipid po tayo ka-farmers. So Dahil po sa ngayon po kasi ka-farmers ay sobra talaga pong mahal ng uh, pagkain or feeds ng baboy ka-farmers. Tapos yung uh, live weight po ay sobrang uh, mura po ka-farmers. So kung hindi po kayo uh, gagawa ng mga intervention ka-farmers kung papaano tayo makakatipid sa ating pagkain sa ating baboy, ay sa tingin ko po ka-farmers, luging-lugi po tayo mga ka-farmers. So mga ka-farmers, uh, atin pong uh, gawa ng paraan para tayo po ay makatipid po sa pagbibigay ng pagkain sa ating mga alaga ka-farmers. So ito po yung ating mga paraan po na ginawa para tayo ay makatipid sa pagkain. So tayo po ay nagtanim ng Madre de Agua, papaya, tapos kamote. Yan po. Tapos meron din po tayong kamuting kahoy ka-farmers. Malakas din po silang kumain yan ka-farmers. Tsaka nagbibigay po ito ng laman ka-farmers, gaya ng papaya ka-farmers. So kung isi-search nyo po ka-farmers ay isa po ito sa nagbibigay ng uh, mabigat na timbang ka-farmers sa ating mga alaga ka-farmers. So kaya ka-farmers, uh, uh, wag po tayong maging uh, dependent po sa feeds ka-farmers, dahil malulugi po talaga tayo ka-farmers sa uh, ating sitwasyon ngayon ka-farmers na sobrang mahal po talaga ng feeds ka-farmers, commercial feeds. Yan. Kaya tayo na po yung gumagawa ng paraan ka-farmers para uh, makatipid naman tayo kahit kaunti lang sa pagkain ka-farmers. So gamit po nitong Madre de Agua, tapos yung tanim din natin na papaya ka-farmers. So ito sila. Ayan po ka-farmers. Isa. Ayan po yung iba ka-farmers. Ayan po. So ayan sila ka-farmers. Tapos dito naman sa baba ka-farmers ay yung ating tinanim na propagated Madre de Agua mga ka-farmers. Ayan po sila ka-farmers. Oh. So malalaki na po sila ka-farmers. Ayan po ka-farmers yung ating Madre de Agua. Ayan po. Tapos yung kamote.
So nasa ilalim po yung kamote ka-farmers para wala pong masyadong damo na uh, tutubo po sa ating garden. So yan po yung papaya natin ka-farmers. So dyan po tayo kumukuha ng dahon. So kung may bunga na rin ka-farmers, di isa din po tayo sa makaka-benefit ng bunga. So tara ka-farmers, at mag-harvest po tayo ng papaya leaves para ating pong ipakain sa ating mga alagang baboy ka-farmers. Let's go! So ito mga ka-farmers, naka-harvest po tayo ng dahon ng papaya ka-farmers. So atin na pong ibigay ito sa ka-farmers, sa ating mga alaga ka-farmers.
So yun mga ka-farmers, ubos po lahat ng ibinigay po nating papaya leaves sa ating mga alaga ka-farmers. So yan po sila ka-farmers, oh. Wala ka po talaga makikitang uh, sobra ka-farmers. Sa aid po talaga nila lahat ka-farmers. So yun yung kagandahan nito ka-farmers. So siguro ka-farmers, so sa ating naibigay na papaya leaves sa kanila ka-farmers ay nasa mga kalahating kilo po siguro yun mga ka-farmers. So ang ibig sabihin po nun ka-farmers ay nakatipid po tayo ng kalahating kilo ng commercial feeds po. So sobrang laki na po ng tipid nun ka-farmers. So imagine nyo po yung kilo po ng <clears throat> ating pre-starter po ngayon ka-farmers is forty-two. So nakatipid po tayo ng mga twenty pesos ka-farmers. So yun yung kagandahan ka-farmers pag meron po tayong mga uh, alternatives na pagkain ka-farmers para sa ating mga alaga ka-farmers, ay makakatipid po talaga tayo ka-farmers. So mga ka-farmers, before we end this video, ako po muli mga ka-farmers ay taos puso pong nagpapasalamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta nyo po sa laging panonood ng aking mga video na ina-upload po. And kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga ka-farmers, ay huwag po nating kalimutan na mag-subscribe, and also please support my Facebook page A and M Piggery Farm. And sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment nyo lang po sa baba mga ka-farmers na shoutout para ma-shoutout ko po kayo sa ating mga susunod po na video na i-upload. So once again mga ka-farmers, see you in our next video. Daghang salamat. Bye-bye!